Ito talaga yung panahon naman na naging naghaba-haba yung gutom namin dahil sa naka, nakaraos kami sa El Nino na higit six months. Ito naman si yung binabalita naman na La Nina, sumabay pa to yung hari namin sa ano taas.
Bago ang pagsabog ng Mount Kanlaon noong June three, iniinda na ng mga magsasaka ang pinsala ng El Nino sa ani nila. At ngayong nabalot ng sulfur ash ang mga pananim at natabunan ng lahar ang ilang daluyan ng tubig, hiling nila ang mabilisang tugon ng pamahalaan.
Ang sa El Nino, sir, way gid kami uh, pananom gid ya, totoo gid way gid. Kay ano gid ya, inang daw ginsilhig ang mga ano ya mong way giya, tapos dagko ang bit ga uno, ga midyag, ga uno ang bitak sa duta, hindi mo gid mapro- maproduktuhan.
Sa biak na bato kung saan naninirahan si Celeste, umabot raw ng tuhod ang lahar flow nang bumulwak ang Tamburong Creek. Isa ito sa mga waterways na apektado dahil sa lahar flow, dulot ng sunod-sunod na pag-ulan pagkatapos ng Kanlaon eruption. Pinalikas ni Celeste ang mga kapamilyang may kapansanan, pero nagpaiwan siya kasama ang dalawang anak para bantayan ang mga alagang hayop.
Amo natabo nga ang mga hilamon, dunot, mga pananom namon, dunot.
Isinailalim na ang La Castellana at Canlaon City sa state of calamity dahil nasa alert level two pa rin ang Mount Kanlaon. Umabot na ng one thousand one hundred thirteen katao o two hundred seventy-seven na pamilya ang lumikas sa iba't ibang evacuation centers sa La Castellana ayon sa lokal na pamahalaan.
Uh, ang mga evacuees ta, ang iban ara sa uh, from Barangay Masulog, no, uh, tupad sa mga barangay, uh, sa sitio Sapuan na sila. Tapos ang iban naman uh, taga Barangay Cabagnaan. So didto ti uh, since nga gainulan ti uh, ara gabinaha man to sa ila, tapos uh, ti ang ang asupre, so ti uh, ang baho sa asupre, so hindi nila magwanta kay ti iban daw may mga ginabatsyag man bala. That's why nga nanaog di sila sa kabakungan kay uh, kita nila nga daw mas uh, komportable sila dire.
Kaya naman bukod sa kagyat na tulong gaya ng tubig panginom, pagkain at face masks, importante rin raw ang agarang ayuda para sa mga residenteng lalo pang lumubog sa pinsala ang kabuhayan. Ito si R J Ledesma na Paghimutad, kasama si Avon Ang, nag-uulat para sa Alab.